Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel, and for today's vlog guys, so excited akong i-share sa inyo na tayo ay sasahod na sa YouTube. So andito tayo sa S M para withdrawin ang ating first YouTube salary. So yan guys, tama kayo sa narinig nyo, tayo ay sumahod na, and after natin makapag-withdraw, kakain muna tayo dito sa Cabalen. Eat all you can. Ito yung pinaka-favorite buffet restaurant namin. And ito na nga pala yung bagong price nila guys. Medyo tumaas na. Before kasi nasa four hundred plus lang ang weekdays at five hundred naman ang weekend. But now, nakikita nyo naman five hundred plus na. At ito na nga pala yung loob ng restaurant. Wala masyadong tao ngayon guys. Hindi ko alam kung bakit. And ito na nga si Johan, ready to choose na siya ng kanyang kakainin. Pero syempre, ipapakita ko muna sa inyo kung ano nga ba yung meron dito sa Cabalen. Ayan, meron silang seafoods. Ayan, meron din silang tofu, and pita, and sisig, at marami pang iba guys. At ang favorite ko dito guys ay ang kanilang kangkong chips. Meron din silang soup and lechon. Yan, lechon head. Meron din silang mga dilis, kangkong chips. Sobrang daming Filipino food guys ang makikita nyo dito sa Cabalen. And also, napakasarap ng kanilang kare-kare. Yan, isa yan sa mga favorite ko dito sa Cabalen na lagi kong binabalik-balikan. At syempre, hindi mawawala yung ginataang kuhol. Yan, favorite yan ni Johan. Kaya, napakadami niya na kumuha. Grabe. Pero ako, hindi ko yan gusto. Hindi ko alam kung bakit. Napapaitan ako sa lasa niya. Meron din sila ditong spaghetti and pansit. Syempre, meron din sila ditong dinuguan. Hindi lang yan guys, meron din sila ditong salad and also iba't ibang klase ng dessert. Sa drinks din guys ay unlimited. Pwede kayong mamili. Meron silang iba't ibang klase ng drinks dito. Meron silang pineapple, red tea, gulaman, pineapple. Ayan. So, kayo na lang yung mag- mamimili. Meron din sila ditong mga pang-kids na dessert like chocolate, ganyan, may coffee and milk, and halo-halo. Sobrang dami guys. So, eto na nga yung aming nakuha. Kay Johan, syempre, hindi mawawala yung kuhol and kare-kare na favorite niya. And ito naman yung sa akin, kangkong chip, lechon, dilis, and ginataang laing.
So guys, andito kami sa Cabalen and kakain kami ng aming lunch. So, tikman na natin tong crispy kangkong. Mm. Oh. So, na-withdraw na natin yung ating salary sa YouTube. And later, ipapa- i-share ko to sa inyo yung kung magkano nga ba yung sinahod ko sa YouTube, guys. So, kakain muna kami.
Napansin ko lang sa pagkain ko ngayon sa Kabalen, yung mga food nila is hindi na mainit, kaya parang nakakawalang gana kumain. Pero hindi ko talaga maiwasan na masarapan dito sa kangkong chips and sa ginataang nalaing. Napansin ko rin na wala masyadong tao na kumakain dito sa Kabalen. Siguro dahil sa nagmahal na nga yung price ng kanilang food. Before kasi is four hundred plus lang pag weekdays and ngayon five hundred plus na weekdays or weekend. Kaya siguro hindi na ganun ka in sa mga tao. And also, yung mga food nila is malamig na, hindi, hindi na siya mainit, hindi na siya fresh sa panlasa. Kaya siguro yung mga tao, tumitingin lang sila sa mga food, then lumalabas na sila. Hindi na, hindi sila umuupo sa table. Sinisilip lang nila kung ano yung mga food, ano yung itsura, then lalabas na sila. Yun yung napansin ko while kumakain ako dito sa Kabalen. And also, yung mga staff, talagang wala masyadong staff dito. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nasa loob. Tsaka yung ibang food, talagang makikita mo na hindi na sila masyadong fresh. Meron na nga lang, parang buto na nga lang eh. Alam mo, yung binalik-balikan ko lang talaga dito is yung kangkong chip. At
So, hi guys! Andito na nga pala ako sa bahay guys. And gusto ko nang i-share sa inyo yung aking na-withdraw na first YouTube salary ko dito sa YouTube. And guys, take note ha, hindi ako nagmamayabang or uh, pinagmamalaki itong sahod ko. Itong sahod ko ay sobrang liit lang kumpara sa mga YouTuber ngayon. And gusto ko lang talagang mag maka-inspire ng mga tulad kong small YouTuber, yung mga tulad kong nagsisimula pa lang sa pag-YouTube, na huwag mawawala ng pag-asa kahit na sobrang liit ng revenue, sobrang liit ng views. Dahil kapag dumami naman po yung views araw-araw, nadadagdagan, dumadami din po yung kita at nakukuha din natin yung one hundred dollars na minimum requirement para makuha yung sahod sa YouTube, guys. Kaya, yun nga, huwag kayong mawawala ng pag-asa tulad ko, tuloy-tuloy lang kahit ang liit lang ng views ko and ang liit lang ng revenue na nadadagdag, okay lang yan. Kasi mabubuo pa rin natin yung one hundred dollars na hinihingi ni YouTube bago natin ma-claim yung ating salary. And guys, ah, bago nga pala natin ma-claim yung ating salary, dapat makapuno muna tayo ng one hundred dollars and uh, sinisend yun ni YouTube through online, through bank transfer. And yun nga, uh, ang nilagay kong bank transfer doon ay sa asawa ko para mas madali kong maklaim and para siya na lang din yung mag-send sa aking Philippine bank account and wi-withdrawin ko. Kaya kanina guys, na-withdraw ko yun yung aking salary sa aking security bank. And magkano nga ba yung aking sinahod sa pagiging YouTuber? <laughs> So, eto guys, uh, ipapakita ko dito yung aking uh, sahod. Yan. Naka one hundred ten point nine eight.
ay U S dollar tayo. And ang equivalent niyan guys, ang nakuha ko na lang sa aking YouTube guys ay ninety-eight dollars na lang. Kasi nabawasan pa ng ano, parang yung sa fee, transaction fee, kapag na-transfer na sa iyong bank account, uh, yung mismong bank, na binabawasan din yung ano, yung uh, sahod mo sa YouTube. So, ang nakuha ko lang is ninety-eight point something dollars. Kaya yung total nun guys ay five thousand five hundred forty-one. So, ito na nga guys, ito na yung first YouTube salary ko guys. Sobrang liit lang nito kumpara sa mga YouTuber ngayon, pero sobrang happy ko dahil at last, di ba, nakatikim na ako ng aking fruit of labor. Tama ba yon? Kahit maliit lang ito guys, sobrang happy ko at sobrang saya na syempre, di ba, sa tagal-tagal, sa one year and almost and a half na akong nagbablog, is nakapagsahod na rin ako sa YouTube. Kahit pa ganun-ganun lang yung aking mga content and yung aking mga vlog, kahit alam ko na wala masyadong nanonood, tuloy-tuloy pa rin ako, hindi pa rin ako huminto kasi masaya ako sa ginagawa ko. Hindi naman kasi ako nagbablog dahil sa ano, iniisip ko na agad yung kita. Hindi guys, hindi ako nagbablog dahil iniisip ko agad yung kita. Hindi, kasi nakikita ko naman yung progress ng aking ano, YouTube channel. Sobrang slow, kaya hindi ako umaasa doon. Kasi kapag alam nyo ba, kapag iniisip nyo lagi yung ano, yung kita sa pag-YouTube, mai stress lang kayo. Lalo na kapag wala kayong views, wala kayong masyadong nadadagdag na subscriber, tapos iniisip nyo yung sahod sa YouTube, ay nako, mawawalan kayo ng gana sa pagbablog, sa paggawa ng content, and mag-i-stop kayo. Ayan yung mga ano, nangyayari sa mga small YouTuber na katulad ko, na iniisip yung sahod agad, yung pera agad. Kasi pag nawawalan sila ng, ano, ng views and subscriber, humihinto na sila, nag-give up na agad sila. Ako, hindi ako ganun guys eh. Hindi ko iniisip yon. Ang iniisip ko lang is gumawa ng gumawa ng content and magtuloy-tuloy lang kasi sabi nga nila, uh, kapag may tiyaga, may nilaga. And kapag naman in the future, diba, dadami at madadagdagan din yung mga views and subscriber natin. Hindi natin alam, may mag-trending na isang video natin, diba? Ganun lang yun eh. Kaya kahit na konti lang yung views and subscriber, tuloy-tuloy pa rin dapat. So, yun na nga guys. And sana uh, na-inspired ko kayo sa aking first YouTube salary, diba? Grabe, ang tagal. <laughs> Ang tagal ko bago nakasahod sa YouTube. Pero sobrang happy ako guys kasi hindi madali at hindi ganun ka-easy makuha yung, ano, yung salary sa YouTube. Ang tagal, diba? Isipin mo yun. Almost one and a half years kang nagbablog. Tapos, ayan, ngayon ka lang sumahod. Pero happy ako, sobrang happy ako talaga. And sobrang thankful ako sa kay God kasi uh, binibigyan niya pa rin ako ng ganitong blessing. And Tinetreasure ko talaga to. So, iipunin ko lang yung aking YouTube salary until na lumaki siya ng lumaki, di ba? Kaya, magsisipag lang ako na magsisipag gumawa ng content and ng mga bago mga uh, review, mga beauty products. So, mas makaka-interest kayong manood sa aking vlog. Alam ko naman na hindi ako ganun kagaling mag-vlog and hindi pa ako sanay magsalita sa harap ng camera, pero tinatry ko yung best ko. And ginagalingan ko pa yung pag-edit ko ng thumbnail, ng pag-edit ko ng vlog, para mas entertaining. Pero hindi ko talaga makuha talaga yung kiliti nyo, guys. <laughs> Sana naman suportahan niyo yung aking YouTube channel para mas ganahan pa ako. Pero kahit, kahit wala masyadong nagsusupport, ginaganahan pa rin naman ako gumawa ng vlog. Tuloy-tuloy pa rin. Walang ano, kasi yun lang naman yung ano yung kasiyahan ko eh, yung paggawa ng content and pag-upload ng mga vlog, kahit na walang kakwenta-kwenta, sige lang, upload lang, basta may may upload, di ba? Why not? Yung iba nga dyan eh, uh, tinatamad na mag-upload. So yun na, wawala na yung YouTube channel nila. Pero kaya yun lang guys, laban lang. And yun nga guys, please support my Facebook page, Alma's Vlog. Ilalagay ko dyan yung aking Facebook page. And if hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated. And yun lang guys, thank you sa panonood ng aking mga vlogs. See you sa aking next vlog guys. Thank you!